Morning, good morning, girl. GieMar. Akyat tayo sa rooftop. Bibisitahin <laughs> natin yung mga tanim. Nabulol, ano? Nabulol ba? <laughs> Ayan. Yung tanglad, tinago ko sa kwarto. Aroy, ano to? Yan yung tanglad ko, Kajimar. Tubuan na, oh. Tinago ko kay Ginger. Kakainin ni Ginger yan. Bagong tanim ko lang yan eh. Kakainin ni Ginger yan. Kaya ako tinago dyan dito sa kwarto. Tapos marami akong galon, Kajimar, pagtataniman ko. Kaso lupa, ang lupang pangtanim, ang sumurinder, wala nang lupa. Yan, Kajimar. Oh. Ayan, Kajimar. Yan yung, ano to? Oregano. Ayan, nabuhay yung oregano, Kajimar. Oh. Yan, kamatis. Ang kamatis natin, Kajimar. Ayan. Oh. Ang taas na niya kamo. Kajimar, ang dami ng bulaklak, Kajimar, oh. Ayan, may bulaklak na siya. Ayan. Ayan, Kajimar. Yung aking sitaw, natuyo. Didiligan natin to ngayon, Kajimar. Ayan yung sitaw niya, oh. Oh. Oh, saan na siya nakaparating? Ayan na siya, Kajimar, oh. Oh. Oh, ha? Ayan. Yung dulo. Yung isa, Kajimar, oh. Oh, ayan na, oh. Ayan. Sigarilyas, Kajimar, oh. Ayan, sigarilyas. Nagpupulupot dyan, oh. Yan, paakyat na rin siya dito, Kajimar, oh. Ayan, Kajimar, oh. Uy. Buhay na buhay yung ating mga pananim. Wow, ang sitaw natin, medyo natuyo-tuyo, hindi nadiligan. Ayan, Kajimar, oh, pichay natin, oh, lumaki na. Ito yung unang tanim, Kajimar, dito. Pichay. Yan, yung mga unang tanim. Ito, bagong sibol. Yan yung bagong tanim ko naman yan. Oh. Yan, bagong tanim ko na yan, Kajimar. Ayan, oh. Yan. Pichay yan, Kajimar, pichay. Yung basil ko, Kajimar, umangat na. Tumaas na ang basil. Ayan ang basil, Kajimar. Tumaas na ang basil ko. Ayan, lumaki na siya.
Ito yung aking herba buena. Ayan, Kajimar, oh, buhay na buhay yung herba buena, Kajimar. Oh. Oy, hindi man makita, madilim. Madilim man siya, Kajimar. Dito, ganun. Ayan, Kajimar, oh. Yung aking yerba buena. Buhay ng bagong tanim to, Kajimar, ito. Bagong tanim, buhay. Buhay. Ayan, dumadami yung serpentina. Ah. Herba buena. Ayan. Dumadami ang herba buena ko, Kajimar. Ayan. Ayan, Kajimar. Tapos yung kangkong. Yung kangkong ko, Kajimar, oh. Ayan. Ayan ang kangkong ko, Kajimar, oh. Buhay na buhay. Asin na. Ayan. Sarap yan. Ayan, Kajimar, oh. Ayan, oh. Yung iba, yung mga bakante, yung mga hindi pa sumulpot. Ayan, Kajimar. Yung aking kangkong. <laughs> Ayan. Kajimar, yung oregano, oh. Buhay ang oregano. Magbaba tayo ng oregano, Kajimar. Ayan. Buhay. Tapos mayroon akong siling ito, oh, Kajimar, oh. Katabi ng basil. Ayan, oh. Inano ko lang dyan, nilagay ko lang yung sili, Kajimar. Bah, tumubo naman. Yan pa isa, oh. Ayan. Kaya pag tumaas yan, Kajimar, naku, bibili na talaga ako ng lupa para dito. Oh. Yan, sili yan, Kajimar. Basta nilapag ko lang yan dyan. Oh. Ayan. Buhay na buhay naman yung sili. Wow, very good. Yan, Kajiman. Nilagyan ko lang siya ng ano, Kajiman. Yung in-order ko sa TikTok. Lalagyan ko siya. Totoo nga yung sabi nila, para gumanda ang tanim.
At mamuhay ng maayos ang mga tanim. Kaya bumili ako ng 1 kilo. Mayroon pa akong natira, Kajiman. Kaya yan, oh, may mga ano pa sila, oh. Yan. Wow, ang ganda naman yan. Agoy, marami-rami akong ma-harvest. <laughs> Ayan, hahaluan natin ito. Pag nagugulay tayo, lalagyan natin ng basil. Kahit magsalad tayo, lalagyan natin ng basil. Natin. Yung oregano naman, pwede natin ilagay sa tinola, tsaka sa spaghetti. Pwede yan, Kajiman. Oregano. Namimili nga yung anak ko doon ng oregano, yung tuyo. Pinanghahalo nila sa mga pasta. Ito pa kaya, sariwa mong kunin, halo mo sa pasta. Maganda yan, Kajiman. Maganda yan. Yang pichay. Yan yung ano, makapag-recover sa mga cancer daw. Yan, sabi ni Dr. Ong. Lalo na daw yung mga nakakimo. Yan daw pala ang kinakain ng mga nakakimo. Yan, pichay. Kinakain yan. Para lang makakadumi sila. Yung mga green na mga gulay. Yan. Yan. Masarap naman din tong pichay eh. Halo mo lang sa giniling. Masarap. Pero giniling mo yung walang taba. Laman lang siya, Kajiman. Yan ang maganda, oh. Naku, Kajiman, nakabuhay. Lahat buhay sila, Kajiman. Basta nalagaan mo sila, Kajiman. Ang ganda. Okay, magdilig tayo, Kajiman. Kajiman, hindi ko siya dinadalaw ng ilang araw. Kasi basang-basa kasi siya, Kajiman. Dito kasi hindi masyadong mainit dito. Kaya, ano, madalang ko lang siyang dalang lang silang pinuntahan. Yung oregano, Kajiman. Ano daw to, Kajiman? Yung oregano. Kalaban daw ng mga daga. Ayaw ng daga nito.
Kaya pala wala nang daga dito sa ano, yung malalaki. Ang dami dito dati. Nagtatanim na ko dito ng oregano. Hindi lang ito ang oregano ko dito. Noon pa ako nagtatanim ng oregano dito. Pinaglilipat-lipat ko lang kasi nga sa sobrang gulang na lumiliit na yung dahon. Tubo. Kaya laging may panibagong oregano. Kaya pala walang ano dito, Kajiman. Walang daga. Dahil takot sila sa oregano. Tsaka yung herba buena, yung mga sangsang na maanga-amoy. Ayaw nila yan, Kajiman. Ayaw nila yung mga masasangsang ang amoy. Kaya maglalagay din ako ng ano, pag lumago to, Kajima, tong isa dito. Dadalhin ko to doon sa may kusina banda. Ito kahit na wala sa initan to, nasa lilim lang. Maganda to ilagay sa loob ng bahay, Kajiman. Kay takot yung mga daga dito. Yan. Na ano ko yan sa ano, napanood ko yan sa, saan ko ba yun napanood? Basta daw yung mga masasangsang daw na ano, mga halaman, takot na takot daw yan dyan, mga ano. Yan, Kajiman, oh. Dahil kung marami ditong ano, daga pa, Kajiman, wala na, kinakain na tong gulay. Kinakain na nila tong mga gulay, Kajiman, maitim mo, maitim tayo, madilim. Magamit pa kami ng pantrap-trap noon eh. Eh ngayon wala na. Wala nga yun. Kaya pala, sabi ko, kaya pala nawala yung mga daga dito. Dahil sa oregano, yung herba buena ko. Minsan yung herba buena ko, Kajiman, yung kakapipitas ko, kapipitas ay nauubos ba? May time yung Kajiman na isang ganito na lang siya, oh. Ang natitira, Kajiman, survive yan. Sinusurvive ko yan. Para mabuhay. Mabuhay yan. Dumadami siya. O yan, survive yan, Kajiman. <laughs> Ganyan. Kapipitas ko, kapipitas. Kahahalo ko sa mga ulam na niluluto ba, Kajiman. Yan.
Nauubos ko. Masarap kasi siya, Kajima, lalo na kung nag-iihaw ka, Kajiman. Lagyan mo ng serpentina, kasi, serpentina. Herba buena. Lalagyan mo siya ng herba buena, tanglad. Eh, si Ginger naman eh. Sinisira naman yung tanglad ko. Sinisira yung tanglad ko. Pati itong tanglad, takot din yung mga ano, Kajiman. Kaya pala din yung ano, Kajimar, yung doon sa bundok, marami din akong tinanim na oregano doon sa likod ng bahay, Kajiman. Ang dami ngayon, nagkalat na doon sa likuran namin, doon sa may malapit sa may atip. Nagkalat na doon, ang dami na. Kajiman. Eh, takot pala din pala doon ang ahas. Pati yung tanglad. Yung tanglad ko, isa lang ang nabuhay doon, Kajiman. Takot din pala. Wala nang dilig-dilig yun doon, Kajima, kasi wala nang magdidilig. Mga bata doon, nag-school. Maaga pa lang, nag-school. Kajima, yung lemon grass din na siya na hindi siya tanglad, Kajima. Parang tawag sa amin, Kajima, samuyaw. Samuyaw. Ah, takot din doon. Yun yung ginagawa naming didikdikin namin sa bato. Tapos kakatasin. Yun yung conditioner namin sa ulo kasi mabango. Yan yung ano namin sa probinsya. Ayan ang ano, conditioner namin. Kasi wala kang pambiling conditioner tsaka shampoo. O, di sabon mo, bar. Tapos maging conditioner mo yung samuyaw. Samuyaw, ewan ko anong tawag doon dito sa Tagalog. Ano yung Tagalog yung samuyaw? Yan, Kajima. Hindi ko alam, Kajima, kung ano yung ano. Dinadahan-dahan lang natin yung ano, Kajiman, yung dilig kasi magsisitaltis. Naganda bulol-bulol na. Magsipagtalsikan kasi, Kajiman, yung mga ano. Ang buhay namin sa probinsya, Kajiman, pagka yung sabon namin, bar. Pag walang shampoo, bar. Tapos yung conditioner namin, yung samuyaw. Yan, Kajiman. <laughs> Yeah, mabango ng buhok namin. Shiny pa buhok namin noon.
Ano pa yung buhok namin noon? Ang ganda pa. Makapal ang mga buhok namin noon. Tapos yung nanay namin, nung ano pa ata ako noon, elementary ako eh. Kita-kita ko yung nanay ko eh. Kuha ng dahon ng papaya. Dididikdikin niya yan. Pagkayari niya magsabon, ikuskus niya yung, ikukuskus niya sa balat niya. Kahit maputi na siya, gigi, kuskus pa rin dyan sa papaya. Ng dahon ng papaya, Kajiman. Kuskus pa rin siya. Oh, di ba? Tapos pagkayari doon, ano pa siya, yung halimbawa, yung may nagpritong itlog. Kukunin pa niya yung mga shell. Dahil kukunin pa niya yung mga natitira-tira doong ano ng itlog. Yan, ilalagay niya yan sa mukha. Kaya, ang ganda ng kutis ng nanay namin. <laughs> Ganda ng kutis ng nanay namin. Alang-alang na ngayon, patay na, maagang nawala si nanay. Ang bango pala tong basil. Mabango siya, Kajiman. Sabi doon sa ano, sweet, sweet basil. Ngayon, tinikman ko ng isang dahon, Kajiman. Kasi sweet basil eh. Tinikman ko. Walang man lasa, Kajiman. Nasaan ang sweet? <laughs> Nawala, wala, wala man yung sweet. Basil man lang yung natira. Sanay ako, Kajiman, magtanim-tanim. Sanay ako magtanim-tanim, Kajiman. Dahil ako lumaki ako sa mga nuno. Mga tinatanim namin noon, niyog, kamuti, kamuting kahoy, palay. Yan, ganyan ang mga tanim namin. May tawag pa yung malaking gabi, yung pinakamalaking gabi. Iba pa yung gabing inaano nahalo sa gulay. May isa pa. Ang tawag doon sa amin noon, payaw. Payaw, payaw ang tawag sa amin yun. Ewan ko kung anong Tagalog doon. Payaw, Kajiman, pagkasarap-sarap. Lalo na ko yung payaw lagkitan, ay, naku, Kajiman. Kami, yung bata pa, almusal namin, ano, saging. Tanghalian, bigas.
Yung bigas nga. Tapos, sa hapunan minsan kamuti. Kaya alternate lang yan ng lola ko. Kasi budget lang niya yung palay niya eh. Budget lang yung palay niya. Mga saging, mga ano. Kasi ang daming nahaharvest doon sa bundok. Sa bukid namin. Nauuwi ng lolo ko. Harvest niya. Ganun lang yung ano namin. Pagkain namin. Makay. May alaga na din akong apo. Kailangan tulungan mo din yung mga anak mo para habang nabubuhay tayo, tutulungan natin yung mga anak natin na mag-alaga doon sa mga anak nila para din sila maganda ang magiging buhay ng mga anak nila din. Kajaiman. Kaya ganyan. Pag walang tiyaga, wala kang maluluto. Mahal ang gulay ngayon. Sa pamamagitan ng mga timba, mga sirang timba, planggana, sirang planggana, doon pwede ka na makakapagtanim. Yan mo tong galon. Sira ng galon. Oh. Diba? Makakapagtanim ako. Pati kangkong, saganang tumubo, oh. Maluwag sila mong tumubo yung kangkong ko, Kajiman. Hindi katulad doon sa una kong pinagtaniman eh. Hirap na hirap yung huminga yung ugat nila. Yung apoy. Sobrang hangin nung isang araw, Kajiman. Ano? Ang init. Wala man ang kahangin-hangin. Diyos ko po. Nung isang araw, nung nagtanim ata ako nun, wala man talagang kahangin-hangin, Kajiman. Tapos ngayon, oh, sobrang lakas ng hangin, oh. Sobrang lakas ng hangin. Iyan, Kajima, yung sigarilyas bumitaw. Yung ating, ano to, tawag nito, alokbating kulay green. Yung sitaw natin.
Kajima, mabuti wala tayong kasabay, Kajima. Buti wala tayong kasabay. Minsan nagkakasabay yung aso at manok, Kajiman. Salamat. Wala tayong kasabay. Salamat. Nabisita ko rin yung mga tanim natin. Ilang araw ko kaya yan hindi ko inakyat, umakyat. Hindi ako umakyat kay ang alam ko, mga basang-basa yan sila. Mar, tapos na tayo magdilig sa ating halaman at mga tanim natin, Kajiman. Maraming salamat. Hanggang dito na lang, Kajiman. Buhay lahat ng ating mga tanim, Kajiman. Mga malulusog pa, Kajiman, no? Hanggang dito na lang, Kajimar. Bye-bye.